Sa ating mga balitang pambansa po muna, pinatawan ng Ombudsman ng hanggang 6 na buwan pong preventive suspension si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa gitna po yan ng kanyang hinaharap na mga kasong at mga reklamong grave misconduct, serious dishonesty, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Iniugnay kasi siya ang naturang alkalde sa maanomalyang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa kanyang bayan. Bukod kay Guo, kasama po sa mga sinuspinde ng Ombudsman ang kanya pong Business Permit and Licensing Office Head na si Edwin Ocampo at Municipal Legal Officer na si Aden Sigua. Si Ocampo ang nag-asikaso umano ng permit kahit na kulang ang mga dokumento ng POGO, habang si Sigua naman ang umano'y nabigong mag-imbestiga sa business permit ng mga POGO Hub. Hindi na umano umalma si Mayor Guo sa naturang suspensyon na ipinapataw sa kanya ng Ombudsman.
Samantala, naglabas ng video ang China tungkol sa umano'y panunutok ng baril ng mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal. Sa video na kuha noong May 19, makikitang nagbagsak ng supply ang Pilipinas sa nakaposting BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa China, tinutukan umano ng baril ng mga Pilipinong sundalong sakay ng barko ang mga Chinese na lumapit sa ating teritoryo. Pero merong hindi pinakita sa video. Kinumpirma naman ng di nagpakilalang opisyal ng militar sa pahayagan na Inquirer na inagaw din daw ng China ang hinulog na supply at saka itinapon ang mga pagkain sa dagat. Hinarang din umano ng China Coast Guard ang medical evacuation sa isang sundalong may sakit. Itinanggi ng Armed Forces of the Philippines na tinutukan ng baril ang mga Chinese. Nauna na ring giniit ng gobyerno ng Pilipinas na dapat nang itigil ng China ang pangaharas nito gaya ng ilang beses na water cannon.
Yan nga po dito ang ano no, ang siste yung may provocation, tapos kukunan ka ng larawan o video at palalabasin na ikaw yung nag-uuna ng gulo.
Ikaw.
Sa ilang pang balita, itinuro po naman ng Ukraine ang China na kasabwat umano ng Russia para pigilan ang mga bansa sa Asia na dumalo sa peace summit. Yan pong iginiit ni Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy sa kanya pong pagdalaw sa Malacanang kahapon. Ito ang unang pagkakataon pong dumalaw sa bansa ang Pangulo ng Ukraine para po makipag-usap mismo kay Pangulong Marcos Jr. Nagpasalamat siya sa suporta po ng Pilipinas sa Ukraine laban sa pananakop ng Russia mula pa noong 2022. Inimbitahan po ni President Zelenskyy si Pangulong Marcos sa Global Peace Summit for Ukraine na gaganapin sa Switzerland on June 15. Ito nga po'y para makabuo ng resolusyon para mahinto na ang gera ng Ukraine at ng Russia. Binigyan din po ni Zelenskyy ang kahalagahan na ipagpatuloy ang pagdinig, ang kahalagahan Po, ng pagdalo ng mga bansa sa naturang pagpupulong, mga bansang nanggagaling sa Southeast Asia. Tiniyak naman ni Marcos Jr. na siya'y dadalo sa naturang pagpupulong.
May basbas daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kontrobersyal na paglilipat ng pondo ng Department of Health sa Procurement Service ng Department of Budget and Management noong 2020. Yan ang isiniwalat ni dating Health Secretary Francisco Duque sa budget hearing ng ahensya. Matatandaang nasa 47.6 billion pesos na pondo ang inilipat ng DOH sa Procurement Service ng DBM para pambili ng COVID-19 supplies noong pasimula pa lamang ang pandemya. Ayon kay Duque, ang paglilipat ng pondo ay alinsunod din sa mga executive at administrative order at letter of instruction. Nakabase rin daw ito sa rekomendasyon ng Interagency Task Force at National Task Force on COVID-19 noon. Sa parehong pagdinig, pinuna ng mga kongresista ang mga inutang na pondo ng Administrasyong Duterte sa ilalim ni dating Secretary Duque noong pandemya. Lumabas kasi na 6 na beses umutang ang gobyerno na may kabuang halagang 129 billion pesos. Ipagpapatuloy ang naturang pagdinig ng komite sa June 13.
Nakikita po naman na uulanin po ilang bahagi ng Luzon at Kabisayaan simula po Huwebes. At ayon sa PAGASA, nakakaranas ng monsoon break ngayon ang bansa dahil po sa pagpapatuloy ng mainit na panahon kahit na tag-ulan na. Sa kabila niyan, posible daw hong ulanin ang ilang bahagi po ng bansa bago mag-weekend. Bukod sa Metro Manila, makakaranas din daw ho ng mga pag-uulan ang Cagayan Valley, Cordillera Region, Ilocos Provinces at Aurora. Nauna pong sinabi ng PAGASA na 1 hanggang 2 bagyo ang posibleng tumama sa bansa ngayong buwan ng Hunyo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.